Magandang araw po mga kalaki, gising na po. Alas singko na po ng madaling araw, ngayon po ay August nine. At syempre po mga kalaki, pag gumising ka na, makakakuha ka na agad ng mga lucky numbers, mga tips ng mga two-digit lucky numbers na galing po sa sumada ko ngayon sa libro po ni Lola Carmen. Bawat bayan po bibigyan natin mga kalaki ha. Pag meron po akong nakaligtaan o hindi po nabigyan na bayan at bayan mo, sabihin mo lang sa akin at pag-aaralan ko yan para sa susunod na vlog ko, mabibigyan kita o kaya sa i-chat mo sa akin, re-replyan kita kung wala yung bayan mo, okay? At kung meron naman yung bayan mo at nagustuhan mo yung lucky numbers namin, ilista mo, tayaan mo sa loob ng tatlong araw bago mo bitawan <clears throat> ang mga numero namin. Kaya gising-gising na mga kalaki, wake up, wake up na sa mga nag, uh, nag-aalmusal na dyan, kumakain, nagpe-prepare para sa pagpasok sa trabaho nila, pagpasok po sa school nila mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers na ibibigay ko po para po sa inyo, para po sa ating mga lucky followers po na masugid po talaga nag-aabang po sa atin. Kaya tutok na rito mga kalaki, eto na, ibibigay ko na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, pero bago ko ibigay yan, iinom muna ako ng, syempre, paborito ko, tubig. Okay. Ito na po ang two-digit lucky numbers ng Baguio, dose sais, Bicol, nuwebe trenta y singko, Batangas, twenty-six twenty-eight, Bataan, one trenta y dos, Butuan, five nine, Benguet, trese catorce, Iloilo, one tres, Leyte, dose twenty, Samar, four dos, Quezon City, five sixteen, Pampanga, one seventeen, Pangasinan, twenty twenty-five, La Union, fifteen twenty-six, Nueva Ecija, five twenty-four, Nueva Vizcaya, one catorce, Ilocos Sur, trenta y dos twenty-tres, Ilocos Norte, five nine, Masbate, eight tres, Isabela, dose quince, Tuguegarao, twenty twenty-tres, Roxas, one twenty-five, Capiz, trenta y cuatro twenty-one, Bulacan, five trenta, Baguio. Oh, nabigyan natin Baguio. Dito na tayo sa Cebu, twenty-eight quince, Aklan, five catorce, Aurora, twenty-nine twenty-six, Laguna, two nine, Quezon, onse trese, Olongapo, ten eighteen, Parañaque, trese twenty-one, Manila, dose twenty-eight, Pasig, four ano to, four fifteen, San Juan, twenty-one twenty-nine, Marikina, six eighteen, Tabuk, five Gis, Romblon, twelve seventeen, Angono Rizal, twenty-four twenty-one, Montalban Rizal, thirteen twenty-three, Antipolo, eight seventeen, Taytay Rizal, fifteen two, Cainta, one four, San Mateo, thirteen nineteen, Davao, nine sixteen, Tarlac, ten twenty-one, Quirino, twelve twenty-five, Bacolod, twenty-three dose, Taguig, four eight, Mindoro, six nine, Marinduque, seventeen fifteen, Caloocan, five twenty-nine, Muntinlupa, seventeen twenty-three, Palawan, three eleven. Ayan mga kalaki, ha, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po lagi sa atin. Okay, para po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na hanapin niyo po kami mga kalaki sa Facebook. Nako, ingat-ingat po kayo sa mga fake account dyan na ginaka, kinukuha yung picture ko, ginagamit, ginagawang profile, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan ng private consultation, hindi po ako yan. Baka mali po kayo ng naipa-follow, nako, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po sasagot yan kasi mga fake po sila. Hindi ko alam kung ba't gamit sila ng gamit ng mukha ko. Hindi po sasagot yung mga yan. Ito po ang legit na account natin. Tandaan niyo po ang mga followers, hindi po yan na nadadaya. Kaya i-check niyo po mabuti ang followers. Ito pong ginagamit ko ngayon, Red Parunquin po na merong two hundred eighty thousand plus followers. Ayan, i-check niyo po yan. Ako po yan. Kasama ko si Lola Carmen. Tapos may main account tayo, yung Red Parunquin na kalahating milyon. At meron din tayo Aris Gatchalian na account. Pero itong ginagamit natin ngayon, yung may two hundred eighty thousand plus. Okay? At syempre po mga kalaki, meron tayong YouTube. Ang YouTube natin, Red Parunquin po na merong seventeen thousand two hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong four hundred forty-five thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dito, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger niyo. Okay? Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation namin. Iko-code ko ang birth month at birth year mo, bibigyan kita ng two digit, three digit, four digit, five digit, six digit, seven digits. Depende po sa tatayaan mo. Okay? At aalagaan mo yun ng three days bago natin palitan. Pwede mong tayaan ng lucky numbers namin sa S T L, sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng. Kaya sa mga interesado po na subukan ang private consultation, I-quote ko ang birth month at birth year mo. Baka dito swertehin ka, baka kami ang magpapanalo sa'yo. Subukan mo, itry mo na. Kaya message ka na sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin na mga yan. Kaya ano pang hinihintay mo mga kalaki, itry mo na ang lucky, ang, ang luck mo dito sa amin. Itry mo na ang swerte mo sa amin mga kalaki, okay? At bibigyan ko po ng discount ang mga sasali ngayon na habol ha, para member ka sa akin ng three months ng August, September at October. Okay mga kalaki, ituloy na po natin ating mga lucky numbers. Umpisan uli natin sa Zambales. Zambales, sais twenty-six, Apayao, two twenty-four, Cotabato, five fifteen, Binangonan Rizal, eleven twenty-eight, Morong Rizal, seven one. Ayan mga kalaki, kumpleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki yung outlet mamaya. Gising na mga kalaki para ang swerte dumapo sa'yo. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa ito, sa family, family, ano to? Family Galeno, Galeno, Family Galeno po diyan po sa may Quezon City, sa Batasan Hills, Quezon City po sa lugar dyan daw sila. Hello po, maraming salamat po sa inyo dyan sa Family Galeno. Maraming salamat sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at three D, three D para sa three D Lotto daw. three digit po tawag dyan. Bibigyan ko po kayo, pag-aaralan ko lang sandali. At syempre, shout out po tayo sa ating mga O F W naman po dyan sa may sa Sweden. Ayan, may nagpapabati sa Sweden po. Ayan, kila Ate Marisa, shout out po sa inyo. Sa lahat ng O F W dyan, maraming salamat po mga kalaki. Mananalo tayo, humihingi sila ng four-digit lucky numbers at three-digit lucky numbers. Ibibigay ko sa inyo. Good luck. Gising na!